Yung kuya ko po is naging albularyo siya ba kasi nanghukay siya sa gamit sa akong lola. Tapos pag abot niya diri sa GenSan, gikan sa Bukidnon, nahimo na siyang albularyo. And then, ako po kasi masakitin ako simula pagkabata. Tapos tinignan niya ako ba, tsaka yung kaibigan niya na P M B E ba yun? Sabi niya sa akin na yung sakit ko daw simula pa nung una kong buhay. Tapos, yung ginawa nila sa akin, brother, is gipadugan nila akong pusod og manok ba. And then po, pagkagabihan yan, natingala na lang ko nga, nagsyagit ko sa kasakit ba, pero walang boses. And kasi, unsa na sa Tagalog nang gikawkaw akong tiyan ba. Then, nakita lang nako na itom na babae, tapos parang aso lang siya ba.
Bangungot ang tawag doon.
Mm.
Bunga yon dahil na-contaminate ka sa ginawang padugo sa iyo.
Kaya nga, anong gagawin ko, brother?
So ang, ang tanong mo, paano yon mawala?
Opo.
Brother Wendell Talibong.
Uh, paano yun mawala? Nabanggit niya kanina na uh, yung mga kagamitan ng mama ba niya? Ang alola.
Lola po, Lola.
O, so, nasa ninuno na nila ang uh, panggagamot. Paano yan? Una, ki- kailangan talaga yung diagnostic, wala bang opening sa, o wala, wala bang, hindi na ba malalim ang psychic abilities? Dahil yung pagpadugo la, uh, na inilagay sa tiyan at yun ay nangyari ang sleep paralysis dahil ang pagpadugo na yan ay blood compact sa mga fallen angels. Ano yung pinagbabawal yan? So, sa ngayon, dahil walang exorcist ang inyong diocese, mas mabuti na magkumpisal, rosary together with the family, at uh, monthly confession. Bawal talaga ang uh, pag uh, uh, punta sa albularyo.
Kilala ng Bakit hindi kinikilala ng simbahan ng albularyo bilang katuwang?
Ito ang pahayag ni Father Winston Cabala, Cabading.
Ang sagot, dahil ang power nila ay hindi galing sa Diyos. Pag tinanong sila,
Oh, so, oh, oh, oh na, uh, napakinggan natin, ang power ng albularyo hindi galing sa Diyos.
mga albularyo bilang katuwang, ang sagot, dahil ang power nila ay hindi galing sa Diyos.
Okay po.
Pag tinanong mo sila, saan nyo nakuha ang inyong kapangyarihan? May mga sasagot diyan, namana ko sa aking Ninuno. Saan nakuha ng inyong ninuno? May nagbigay na kapangyarihan ng duwende or engkanto or may ibinigay na bato. At yung batong yon nilulon at dahil doon, nakapagsimulang manggamot. Hindi po ba't mga dasal at
So, ang ah, dapat gawin, ikumpisal mo yung pagpunta sa albularyo, yung pagpadugo, at iba pang mga occult practices na dapat mong ikumpisal yan, i-renounce before the Blessed Sacrament.
Okay po. Um, maraming beses na po ako na parang naka visionary ba, nakakita ako ng mga pangyayari sa hinaharap na hindi ko po sinasadya.
ng kanilang ginagawa?
And then nakakita ako ng mga, mga walang ulo, tapos mamamatay pala. Tapos nakakaramdam ako na yung taong ito malapit nang mamatay. Nag-start po ito nung second year high school ako, ng yung araw na namatay mismo yung lola ko. Na bigla pong nag, bigla pong sumagi sa sa isip ko ba na ma- ngayong araw mawawala na yung lola mo. Tapos tina, gitubag lang nako ba nga okay, tigulang naman po siya. Doon po nagsimula. Actually, hanggang ngayon po nagpapahirap po talaga sa akin kay syempre sino namang di matatakot na uy, kinsa naman po itong dalhon sa sa ano sa punerarya. Then pag uh, ang kita na lang nako, hala siya di ay kanang ganun po. Actually, nakakita ng kanang siguro open gyud ako ang psychic ability kay maka makaramdam man gud ko sa ilaha ug makakita na abi lang nako sa movie lang nako makita ba, then personal na gyud.
Oh, ay, yung, yung sabi mong siguro, ah, hindi hindi tinatawag siguro.
Makahatag sa ako og anxiety.
I think ah, siguradong sigurado talaga open ang psychic ability mo. Ah, dahil sa ninuno ninyo na manggagamot. So, malaking napasa diyan sa iyo. Ah, lalo na ah, makita mo. So, meron bang pagkakataon na yung makita mo, makausap mo na?
Di ko makita pero kanang parang nag parang nagaistorya sa kuha ba, then ginatubag lang pud nako.
Oh, so yon nasa malawak na level ng psychic ability ng ah, ganyan. Kung maalala ninyo, tatlong level yung psychic ability na naunang binanggit ni Father Winston Cabading, Order of Preachers, isang exorcist. Una, yung level na meron akong naramdaman. Iba ang aking naramdaman sa lugar na ito. May naamoy ako.
Ikalawa, yung makita na talaga, frontal. Ikatlo, which is the highest level, maliban na makita ay makausap na talaga, makipag-usap na. So, uh, naka-experience ka na ba na mabigat yung katawan mo, kapatid?
Opo, na-experience ko na po na habang nagro-rosary ako, murag naay ga gaagbay sa akoang likod ba.
Na-experience mo na ba na mahirapan ka sa paghinga?
Maraming beses na po.
O, ah, nanghaoy ang imong lawas.
Yes po.
Kusog ang pitik sa kasing-kasing dughan.
Opo. Every time po na may vision akong makita na di maganda, palaging palagi ko po talagang nagdadasal po talaga ako and then kapag buti na lang po na kapag ramdam ko sa puso ko na walang mangyayari, yun yung pinapaniwalaan ko. Pero yung isip ko po, grabe po, sobrang nagpapahirap talaga.
At ah, umabot na ba sa punto na nanaginip ka, na lumilipad ka?
Yes po, maraming beses na po.
Ah, meron na bang umaabot na ba sa punto na nanaginip ka ng mga ahas?
Opo.
Umaabot na ba sa punto na ah, tuwing alas dose, alauna, alas dos, alas tres, madaling oh, madaling araw, ah, magising ka, mahirapan ka na sa pagtulog?
Alas dos, alas tres. Oo, hindi na yan bago sa akin, brother. Ang ginagawa ko na lang po, nagro-rosary po.
Oh, so, advice ko sa iyo, kapatid, makipagkita ka sa exorcist na malapit na diocese. Eh, ikaw ba ay may may asawa?
Wala po.
Dalaga pa?
May anak na po isa, pero wala pong, wala po na, di po ko yun, di, di, wala pa na po ito nakumpisal ba?
O, so mag-general confession ka, ha? Yun ang priority mo, ha?
Opo. Okay po.
General confession, sulat mo lahat ng mga kasalanan. Ah, mas mabuti na makipagkita ka ng case officer sa ah, Office of Exorcism para mag-guide ka kung ano ang dapat gawin. Dahil sa ah, pakikinig ko sa iyo, ah, batay sa lektura ni Father Winston Cabading, nasa level three na ang lalim ng psychic ability mo.
Wala kasi dito sa GenSan, dito sa Diocese of Marbel, nag, nag-ask man po ako sa mga pari dito. Then kahit deliverance po, um, natakot po sila na
Pe- oh, pero pero ah, may pari daw umano diyan sa diocese ng GenSan na, na mag-deliverance. Ah, pakitanong na lang kay Sis Helda, no, kung sino yung pari na yan na mag-deliverance diyan sa ah, GenSan para ma mag-guide ka.
Ah,
At
saan ko po siya mahanap?
oh, mag-message ka, mag-message ka na Sis Helda Fi- Palisa. Pero una mong gawin, general conf- confession muna ha.
Opo.
Lahat ng mga kasalanan, pagsisihan mo at isulat mo yan. Basahin mo sa harap ng pari sa confession mo.
Okay. Okay po.
Oh, yung paglapit sa albularyo, yung pagpadugo, at ah, pwede kang mag-renounce sa harap ng Blessed Sacrament. In the name of Jesus, I renounce my psychic ability which I have obtained from the power of the demon. O, pwede mo yang ulit-ulitin ah, tatlong bisis. Pero mas mabuti na magabayan ka, lalo na sa ah, case officer ng ah, Office of Exorcism. At rule of life na masunod mo talaga. Eh, ayan kapatid. So, me- meron na bang ah, pagkakataon na nanaginip ka na may nanliligaw sa iyo sa panaginip?
Wala po, pero marami pong gustong pumasok sa katawan ko ba, pero buti na lang magro nagro-rosary ako sa panaginip din, nagis, doon po, magising ako bigla.
Meron ba ang pagkakataon na nanaginip ka na ginahasa ka sa panaginip?
Opo, pero lumaban po ako.
Oh, so, yun, ah ah, ang priority mo kapatid, general confession ha. Dahil sundin mo yung rule of life.
Okay, last na lang po, Brother Wendell po. Ako po, maraming beses nang gustong pumasok sa katawan ko kasi humihingi, yung mga kaluluwang humihingi po ng tulong. And then po, ayoko po talaga, tung umiyak po ako <laughs> sa Diyos na, kasi one night po, may naginip ako ng isang bata na duguan po. Tapos hinahabol niya ako kasi humingi siya ng tulong. Kasi pinatay po siya ng tatay niya doon sa likod ng kanilang banyo. Tapos hinahanap siya ng nanay niya. So, hindi ko po siya hinarap kasi natakot ako sa mukha niya. So, sabi ko, sabi ng isang tao na, "Day, day, mission man mo na, tabangin na siya." So, sinabi ko po doon nga, bago ka humarap sa akin, wala asa ng dugo sa imong nawong. Then, sinabi niya po sa akin, ay sabi, nagtanong po ako sa kanya nga, unsay imong pangalan? So, Iyang pangalan si John Patrick Ventosa, taga Sitio Malungon, Sarangani Province. eleven years old po. So hindi po ako nakapunta doon kasi may trabaho po ako that time. So ang ginawa ko po is nag nagpamisa po ako every November po. Then pagkagabihan ato, so nag nagluhod ko sa altar. So sabi ko, Lord, kung mission man ni, dili na ko ni madawat kay gusto na ko normal na kinabuhi. So ang ako ang pangutana, mali ba to ang akong gibuhat? Naa tanan naa gyud tao nga gimisyonan about sa ingon ana?
Una, ah, kung misyon galing sa Diyos, ang tawag niyan ay charism. Kung galing sa Diyos, charism.
Okay po.
Pero may false charism. Ano po yung false charism? Na may kaugnayan sa tinatawag na psychic ability. So, yung sa iyo ay psychic ability yon. Huwag kang maniniwala na yung nagpakakita sa iyo ay kaluluwa. Hindi yon mga kaluluwa. Mga demonyo yon na nagpanggap na kaluluwa. At huwag kang papayag na sila'y papasok sa katawan mo. Dahil kung papayagan mong papasok sila sa katawan mo, yon, maninirahan na yan sa katawan mo. Ah, matagal yan ah, tanggalin dahil may pahintulot ka na pumasok sila sa katawan. So, magiging medium ka na mariing ipinagbabawal sa Deuteronomio Kapitulo labing-walo, versikulo nine hanggang dose. At hindi yan mga kaluluwa, kapatid. Pero bakit alam nila na yung may namatay?
Opo.
Dahil alam ng mga fallen angels ang mga pangyayari. Unang Pedro, Kapitulo singko, versikulo eight, nasa uh, paligid lang sila sa atin. Pero ang aral ng Simbahang Katoliko malinaw. Hindi totoo ang tinatawag na wandering soul. So, walang wandering soul. Uh, malinaw yan sa aral ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church, uh, ten twenty-one, Catechism of the Catholic Church. Uh, sa Catechism of the Catholic Church, uh, sagot sa sabi mong reincarnation, hindi totoong reincarnation dahil immediate after death, meron na tayong tinatawag na particular judgment. Catechism of the Catholic Church ten twenty-two. So ayon kay Saint Augustine, ito po ang uh, pahayag ni Saint Augustine, no, tungkol sa mga tinatawag na wandering soul. Kung sila ba'y si, siya Si San Agustin ay early father natin, isa sa mga early fathers. Ito sabi niya, evil spirits are deceivers, not by nature, but by malice. They make themselves gods and souls of the departed, but they do not make themselves devils, for they really are so. Oh, yon. So, huwag kang maniniwala na kaluluwa yung nagpakita sa iyo, kundi malinaw na mga fallen angels na nagpanggap na kaluluwa. Yun po.
Okay. Salamat po, brother. Ah, speaking of medium po, actually po, ako bininyagan sa Pilipinista, pero sa Romano Katoliko ako nagasimba. Then, ang kinakatakutan ko is, hindi ko, hindi ko po alam kung, syempre bata pa ako nun din, matay na kasi yung mama ko. Kung sino po yung nagbinyag sa akin, yung asawa, yung, yung pari ba na may asawa o yung medium po, yung sinasaniban ni Señor Santo Niño, kasi saksi po ako doon kapag every January fifteen may binyag at saka may kasal po.
Okay, ah, uh, meron ka bang baptismal certificate?
Wala po kasi sa bago lang daw yun nga simbahan eh. Tapos nineteen ninety-seven lang yun nakapag-registered. Tapos hiningan, hingi po yung mama ko, then wala pong binigay. Then yung mga kapatid ko po na, na doon bininyagan, bininyagan sa Katoliko na.
Ang birth certificate mo, sa birth certificate mo, anong nakatala na religion?
Uli.
Anong religion?
Catholic, Catholic lang po.
Catholic. So, so hindi ka nabinyagan sa Catholic?
Oo. Hindi ako bininyagan sa Romano, pero sa Aglipayan.
Sa o, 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 wala kayong wala kayong uh, wala kayong birth uh, baptismal certificate ng uh, Aglipayan?
Aglipayan pala yun kasi hindi man yun alam ng nanay ko. Baptismal. Wala po.
Mas mabuti na makakuha kayo dahil una, uh, i-evaluate po yon kung ano ang formula sa kanilang baptism na ginagamit. Dahil may Aglipayan na Trinitarian at valid yon. Uh, kailangan i-elevate na lang siya sa sacramental pagyayakap ka sa simbahan Katoliko. Pero may Aglipayan na uh, ang baptism in the name of Jesus invalid yon. So, ang advice ko sa iyo kapatid, una, Dahil ang birth certificate mo ang nakatala ay Catholic Church, so subukan mo muna na magpunta sa Aglipayan Church kung saan doon ka bininyagan para makahingi ng baptismal certificate. Una, una na move mo, subukan mo na makahingi ng baptismal certificate. Ikalawa, kung di ka pagbigyan nila ng birth certi- uh, uh, yung baptismal certificate, punta ka sa parokya ninyo dahil ang nakalagay sa birth certificate mo ay Catholic, hingi ka doon ng kopya ng baptismal certificate mo. At kung wala silang kopya na uh, baptismal certificate dahil walang nakarecord, walang natala na pangalan mo, pwede silang mag-issue na certificate of uh, in uh, ano ba yung term na yon?
Mm.
Uh, so, pwede ka makipag-usap sa pare. Sabihin mo sa parish priest na ito ang estado sa kalagayan mo, na di ka nabinyagan sa Catholic, wala kang record, kung wala man uh, record na makita, pero ang nakatala sa baptismal certificate mo, uh, uh, sa birth certificate ay Catholic. Pero uh, sa alala mo, doon ka sa Pilipinista na binyagan. So makipagkita ka. Una mong mo ba, hingi ka sa Pilipinista ng kung saan pinaniniwalang doon ka nabinyagan ng birth uh, baptismal certificate.
Opo.
Pag di ka mabigyan, punta ka sa parish priest, makipagkita ka.
Mm. Okay po. Copy po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.